Yo, what's up? Good morning sa ating lahat mga sir. So, ito na naman po ang inyong lingkod, Air Arms Hunting Philippines. Magpe-pest control na naman tayo mga sir. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag naman kalimutang i-subscribe para ma-notify ka sa lahat ng mga video na aking i-upload. At yun nga pala, may spot na naman tayong nakita. So, subukan nating pwestuhan, baka sakaling makahuli tayo kahit papaano. So, paano mga sir? Update ko kayo mamaya. Laging paalala ni Air Arms Hunting Philippines. Gabayan sana tayo ni Allah sa lahat ng ating mga ginagawa. Peace. Yun, so nandito na tayo sa loob ng blind ng mga kapwa natin na pumuputok ng mga lumilipad. So medyo sira-sira lang siya ngayon, pero pwede naman ayusin. So ano yun lang natin sandali ng maganda-ganda yung pwesto natin. Ito ay hindi naman sa atin, sa kapwa natin mamamaril din. So syempre, kahit hindi sa atin, dapat pahalagahan natin na hindi ka lang naman ngayon dito po pwesto. May mga iba pang araw na baka bumalik ka rito or something. Syempre, ayusin mo. So, yun. Marami pang beses na babalik tayo rito, for sure. Dahil napakagandang spot nito mga sir. Kung may iba pang dayo na pupwesto rito, tiyak masisiyahan. So sa ngayon wala pa naman siyang dapo. So magsisiro muna tayo ng laruan natin. Kaya bagong karga kasi, sigurado nagbago na naman yung zeroing niyan. So yun. Bali ito yung baon natin, hindi na tayo nagbaon ng extra. Ito lang. Pwede na to. Makahuli tayo ng konti, de okay na rin. Hindi naman natin kailangan kumuha ng marami. Bawasan lang natin sila para mabawasan yung namiminsala sa mga pananim ng magsasaka. So, update ko kayo mamaya mga sir. Stay tuned lang. At papakita ko sa inyo kung ilan yung unang mahuhuli natin. So, sige, dyan muna kayo.
Now, this is my side. Listen, look, and listen, and learn.
May tumapo na naman. Sana hindi lumipad. Hindi tinamaan. Tara mga sir, kunin muna natin. Ate, ang alam ko, apat yata o lima na yon. Baka yung dalawa hindi maganda tama eh. Medyo buhay pa. So,
Kaysa mawala.
yun. Isa, oo. May langgam na agad. Ang daming ampalayang ligaw rito. Oh. Yun siya. Dalawa. Tatlo. So, tatlo na yan. Tingin ko, tama hinala ko mga sir. Yung dalawa. Yung dalawa, hindi napuruhan.
A few moments later.
Hindi nga yata natin napuruhan mga sir yung dalawa. Nakaalpas. Pero try ko pa ng ikutan. Yung tatlo nakita ko na. Mamaya mangunguha na naman tayo ng ampalayang ligaw. Madamo kasi. Hindi mahanap yung.
Bali, yung puno na yan. Yan, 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 yan. Yan yung pwesto nung nakaraan na dayong nakakotse. Tapos nandun naman yung isa. Yun, yun, yun. May mga dumadayo rito mga sir, nakakotse. Mga, o syempre lampas ng isa. Mga na yun. Medyo madamo na kasi oh. Kaya medyo mahirap nang hanapin pagka sa damuhan na bumagsak yung lumilipad. Wala talaga. So, yun, nakita nyo naman mga sir, no? Yung tatlo, napuruhan natin. Yung dalawa, hindi. Kaya, balik muna tayo sa taguan natin. Stay tuned lang mga sir. Update ko kayo ulit mamaya pag meron na.
Umuwi ka na? Umuwi ka na? Kaya may kayabangan to.
Yun, so nandito na ulit tayo sa kura natin o taguan.
Ito yung tatlo. Natin yung dalawa, hindi. Hindi ko alam kung saan bumagsak yan kasi hindi naman napuruhan eh. So, stay tuned lang sir. Update ko kayo ulit maya maya konti. Pagka may puputokan na tayo. So,
Ayun nga pala, kung bago ka pa lang sa ating channel at napadaan to sa wall mo, sana huwag mo naman kalimutang pakisubscribe.
At pakipindot na rin yung bell button dyan sa bandang baba, sa gawing kanan, para naman lagi kang updated sa ating mga susunod pang mga upload na video na tulad nito. Puputukan na sana natin mga sir kasi nandun siya.
Andyan, yan, yan, yan. Sa may dahon na yan. So, hindi na natin pinutukan kasi sayang, hindi rin natin tatamaan sigurado dahil nakakumbis sa sanga. Kaya, hintay na lang ulit tayo ng dadapo.
Ang kulit nila, nagtabi-tabi pa sila ron mga sir, oh. Tatlo. Kaya lang, hindi naman natin puputukan yan kasi nga hindi tayo bumibira ngayon ng native. So, hayaan lang natin dyan yan para maakit yung iba, yung kulay pula. Sige sir, update ko kayo mamaya-maya. Baka meron na ulit dumapo.
Nice. 1 hour later.
Sir, back up na tayo. Medyo lampas na rin ng tanghalian eh. Kaya pwede na siguro to. Pang-ulam. At may kukunin pa tayo ron na dalawa na huli natin tinamaan. So tingnan natin kung makukuha natin. Update ko kayo mamaya mga sir. Pagkatapos kong makuha rin yon, punta na tayo sa service natin. Tapos doon na lang ako sa service mag outro. Sige mga sir, update ko kayo mamaya. So yun, what's up mga sir? So bali, nandito na ulit tayo sa pinag-iwanan natin ng service natin. Tsaka kumuha na rin tayo ng konting ampalayang ligaw. At may tropa tayo na nanghihingi para daw dun sa anak niya. Ipapainom yata. So yun. Nga pala mga sir, kung umabot ka hanggang dito sa dulo ng video ko na to, maraming maraming salamat sa iyong panonood. At muli, ito ang inyong Air Arms Hunting Philippines at nagsasabing lahat mga sir, thank you, peace, goodbye.